Hello mga Kabs, ako si Kabos na vlogger, O F W at housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia. Sa video na ito, pag-uusapan natin o magbibigay ako ng mga tips paano maiwasan ang homesick dito sa bansang Saudi Arabia o kahit saang bansa kayo mapunta. Ang video na ito ay para na rin sa ating mga kababayang O F W na magtrabaho dito sa bansang Saudi Arabia. Magbibigay tayo ng mga tips base na rin sa aking mga experience dito sa bansang Saudi Arabia, paano maiwasan na hindi ka maging homesick, ano mga paraan na gagawin mo para malabanan at maiwasan ang mga ganyang sitwasyon kapag ikay nandito na sa bansang Saudi Arabia. Alam niyo mga Kabs, kapag kayo ay malayo sa pamilya ninyo, talagang hindi maiwasan yung homesick. Kaya kapag ikay nandito sa bansang Saudi Arabia mga Kabs, nagtrabaho ka na dito, hindi mo maiwasan ang mga ganyang pangyayari at mga sitwasyon na ma-homesick ka, maalala mo yung mga time na magkasama kayo ng pamilya mo. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin yan base na rin sa aking karanasan. At hindi lang yan mga Kabs, ako mismo mga Kabs, naka-experience din ako ng homesick. Hindi lang homesick mga Kabs, kundi anxiety, hindi ako makatulog, stress pa ako mga Kabs. Yun ang mga experience ko dito mga Kabs sa loob ng sampung taon. Kaya mayroon akong hinanda dito mga tips mga Kabs, limang tips paano maiwasan ang homesick. At mayroon din akong hinanda anong mga paraan para labanan ang homesick mga Kabs. Kaya mga Kabs, huwag na nating patagalin pa. Ang unang gagawin mo para maiwasan mo ang homesick dito sa bansang Saudi Arabia ay iwasan mong manood ng mga pelikula na nakakalungkot. Yes mga Kabs, iwasan mo yung mga pelikula na nakakalungkot, yung mga drama na inaapi yung mga anak, inaapi yung tatay, inaapi yung nanay. Iwasan mong panoorin mga Kabs kasi kapag pinanood mo yan mga Kabs, halimbawa maging ganyan ang sitwasyon mga Kabs, kaya lalabas doon mga Kabs yung emosyon mo. Parang mahahawa ka doon sa artista, parang uh, feeling mo iiyak ka rin. Minsan di ba mga Kabs, tutulo din ang mga luha mo kapag uh, mapanood mo mga ganyang pelikula. Yun mga Kabs ay dapat mong iwasan ang mga pelikula o panoorin yung mga pelikulang ganyan mga Kabs. Pangalawang iwasan mo mga Kabs, huwag ka lagi mapag-isa o magsolo. Well, hindi natin maiwasan dito sa bansang Saudi Arabia mga Kabs na minsan mag-day off tayo mag-isa. Minsan kumain tayo mag-isa. Minsan lumalakad tayo mag-isa. Pero mga Kabs, kung maaari lang, kailangan mo makipag-usap din minsan sa mga barkada mo, makipag-usap sa mga katrabaho mo. Kailangan huwag ka lagi magsulo mga Kabs, kasi pag nagsulo ka lagi, dun lalabas yung mga emosyon mo, mga maalala mo yung mga nakaraan, mga naalala mo yung mga karanasan mo sa buhay, at, at maisip mo, uuwi na lang kaya ako, doon na lang ako sa Pilipinas magtrabaho, or kailangan ko na lang tapusin yung kontrata para makasama ko ang pamilya ko. Kaya mga Kabs, iwasan mong magsulo, makipag-usap ka minsan, magbanding-banding kayo ng mga kaibigan mo.
Pangatlong dapat mong iwasan mga Kabs, huwag magdamdam kapag napagalitan ka ng amo mo o supervisor mo. Yes mga Kabs, kapag napagalitan ka ng supervisor mo o kay amo mo, lalo na sa mga D H natin, huwag ka magdamdam. Isipin mo, nandito ka para magtrabaho. Kasi pag dinamdam mo yun mga Kabs, lalabas na naman yung emosyon mo na maalala mo yung nasa Pilipinas ka pa, mas okay pa ang buhay doon kaya hindi ka inaapi, mas maganda pa yung nandun ka kasi uh, malaya ka. Kaya huwag mo lang damdamin kung pagalitan ka ng amo mo, natural lang yan mga Kabs dahil kasama yan sa trabaho natin dito sa bansang Saudi Arabia. At yun ang dahilan mga Kabs para ma-homesick ka na naman. Pang-apat mga Kabs na dapat mong iwasan, huwag kang magkulong sa loob ng kwarto. Yes mga Kabs, nasubukan ko yan mga Kabs, lagi ako nagkukulong sa loob ng kwarto, then ako ipag-usap, doon lang ako sa loob. Kapag sa loob ka lang lagi ng kwarto mga Kabs, may mga tendency na kung ano-anong maiisip mo, kung ano-anong mga pumapasok sa isip mo mga Kabs. Kaya kailangan mo ring lumabas, tumitingin din ka sa paligid para maiba naman ang mga pleasure na makikita mo, maiba naman ang mga lugar na makikita mo sa labas. Hindi yung lagi ka lang sa kwarto, nakakulong ka. Apat na sulok lang sa loob ng kwarto mga Kabs ang makikita mo kapag nagkulong ka sa isang kwarto mga Kabs. Panglima mga Kabs na dapat mong iwasan upang hindi ka ma-homesick dito sa bansang Saudi Arabia. Iwasan mong alalahanin ang buhay mo noon nung nasa Pilipinas ka pa. Yes mga Kabs, iwasan mo alalahanin yung mga buhay mo noon nakatambay ka pa, walang tumutulong sa'yo, inaapi ka, binubuli ka, kinukutya ka, na wala kang marating sa buhay. Iwasan mo yun mga Kabs. Kailangan mag-move on ka na, forward ka na. Nandito ka na sa bansang Saudi Arabia. Ito na yung patunay mga Kabs na talagang may nagagawa ka sa sarili mo kahit ano pa man yung pamimintas nila sa'yo. Alam nyo mga Kabs, bago ko narating itong pagbablog na to, marami rin akong sablay sa buhay. Sinasabihan pa ko dati mga Kabs na hanggang baso na lang daw ako. <laughs> Alam nyo naman, sa Pilipinas, sa Manila, paglabas mo ng trabaho, gala dito, gala doon, birthday doon, birthday dito. Ganon sa Pilipinas mga Kabs, lalo na kapag nasa Manila ka magtrabaho mga Kabs. Kaya, di maiwasan yung mga tagay-tagay, di maiwasan yung kung saan ka mapunta. Uwi mo, rogi-rogi ka na mga Kabs. Okay mga Kabs, tapos na tayo dun sa limang dapat mong iwasan upang hindi ka ma-homesick dito sa bansang Saudi Arabia. Dito naman tayo mga Kabs sa mga dapat mong gagawin upang hindi ka ma-homesick kapag ikay nandito na sa bansang Saudi Arabia. Well mga Kabs, maraming dapat gagawin o maraming paraan para hindi ka ma-homesick dito sa bansang Saudi Arabia mga Kabs. Unang-una dyan mga Kabs, mag-gym ka. Kapag nag-gym ka mga Kabs, lulusog ang katawan mo, gaganda yung katawan mo at healthy ang katawan mo mga Kabs. Kapag may gym sa inyong accommodation mga Kabs, mag-gym ka. Kadalasan sa mga accommodation dito mga Kabs, may mga bilyaran, may mga gym, hinahanda ng ating mga employer. Kaya yun ang gawin mo mga Kabs, mag-gym ka. Para, para hindi mo maramdaman ang homesick mga Kabs. Abala ka, nakapokus ka doon sa pagpapalaki ng iyong katawan.
Pangalawang gagawin mo mga Kabs, bumili ka ng gitara kung hilig mo maggitara. Kagaya ko mga Kabs, hilig ko maggitara. Bumili ako ng gitara para sa time na maramdaman ko ang homesick, kukunin ko yung gitara ko at nagigitara ko, kakanta ko. Yun, maibsan na yung homesick mo mga Kabs. At, at sa ganong paraan mga Kabs, maiwasan mo na ang homesick. Pangatlong paraan mga Kabs, manood ng mga pelikula na nakakatawa. O panoorin mo mga Kabs yung mga pelikula ni Babalo, pelikula ni Dolphy, ni Andrew E. Yun mga Kabs, panoorin mo yun bago ka matulog. Para ang pagtulog mo mga Kabs, wala kang ibang iniisip kundi yung nakakatawang pelikula. Bakit ko nasabi yun mga Kabs? Dahil yun din ang ginagawa ko dito sa bansang Saudi Arabia. Kapag ako ay nakaramdam ng kalungkutan o homesick, pinanood ko yung mga pelikula, nakakatawa. Kahit ano nakakatawa mga Kabs, panoorin mo. In short mga Kabs, kailangan dito, lagi ka lang dapat happy. Kailangan talaga mga Kabs, ikaw ang gumagawa ng paraan para hindi ka malungkot, makaramdam ng homesick. Wala nang iba dyan mga Kabs, kundi ikaw lang talaga sa sarili mo. Pang-apat mga Kabs, kung may talent ka sa mga ganitong binabanggit ko, gagawin mo to. Manggupit o magmanicure ka mga Kabs. Yes, yes mga Kabs, kung may talent ka sa paggugupit, magugupit ka. Kagaya ko mga Kabs, marunong ko magupit, kaya nanggupit ako sa mga kababayan natin dito sa accommodation. Manggupit ka sa mga kababayan natin, mag-alok ka ng gupit. At least mga Kabs, matuto ka pa, ma-develop yung skills mo pag uwi mo sa Pilipinas. Yun. At yan din ang maging daan mga Kabs na maging negosyo mo pag uwi mo na sa Pilipinas kapag ayaw mo na magtrabaho dito sa Saudi Arabia. Panglimang gagawin mo mga Kabs, makipagbanding ka sa mga kasamahan mo sa trabaho. Yes mga Kabs, kailangan mo makipagbanding, kumain sa labas, maglaro ng basketball, gumala dito, gumala doon. Yan ang gagawin mo mga Kabs para maibsan yung homesick mo at kalungkutan dito sa bansang Saudi Arabia. Pang-anim mga Kabs, maging abala ka sa iyong sarili. Yes mga Kabs, kapag lagi kang busy sa iyong sarili mga Kabs, hindi mo maramdaman yung homesick, hindi mo maramdaman yung kalungkutan kasi nakafocus ka doon sa ginagawa mo na kailangan mong tapusin. At yun ang mga paraan na dapat mong gawin mga Kabs kapag ikay nandito sa bansang Saudi Arabia. Pero marami pang mga paraan mga Kabs, depende na lang talaga sa iyong sarili kung paano mo labanan o gawa ng paraan para hindi ka maging homesick dito sa bansang Saudi Arabia. At ang panghuli mga Kabs na ibibigay ko sa iyo na wala sa listahan ay ang magdasal ka. Yan ang matinding panlaban sa mga homesick mga Kabs. Yan ang matindi, wala nang iba talaga mga Kabs. Magdasal ka na okay yung pamilya mo, magdasal ka na maging okay ka dito sa bansang pinupuntahan mo, at walang mangyaring masama sa'yo at ligtas kang makauwi sa iyong pamilya doon sa Pilipinas.
Okay mga Kabs, bago magtapos ang ating video, inanyayahan kita na mag-subscribe sa aking channel para manotify ka sunod na mga video na aking gagawin. Salamat sa iyong panonood at suporta. At ako, si Kabos na Vlogger, thank you very much for watching.